Kasi wala nang ano eh.
Kalayan mo, hindi nga nangako yung punerarya na mailibing pala na ngayon ling ngayon linggo.
Oh, baka hindi pa mailibing ngayon linggo.
Pag <laughs> hindi pa maayos pala mga papel na yan. Ay, bisita ka. Sino ba yan? Laki na yan. Na puro gold.
Asawa niya rin. Tatay yan ni Angelo po.
Ah, may, ibig sabihin may iba ka pang nakarelasyon. Ayun, good afternoon. At papunta tayo dito kay Ate Angelica. Ah, hello. At ating alamin ang sitwasyon kung nalakad ba ni Ate Angelica yung ano, ah, mga lalakarin doon na papel sa City Hall. Oh, kuya. O, kala ko nasaan ka. May bisita ka pala dito ng ano. Ah, mayaman. <laughs> Oh, grabe, gold talaga ni kuya, oh. Ay. Ano, kumusta?
Ah, nakarating na kami sa pinuntahan namin, sir. So, ging dala na namin doon sa puninarya kasi anuhan pa pala daw ng doktor yun.
Uy. Nakalagay doon.
Oo.
Pipirmahan pa pala, pipirmahan pa daw ng doktor yun.
Ah, so nasaan na 'yon?
Opo. Nandun na sa puninarya po.
Ah, punerarya ang ano, yung mag
Opo.
papapirma doon sa doktor.
Opo.
At di maganda at nakuha nyo na yung mga papel na dapat na kunin.
Ang eh, hindi, mabigay ka na isang
Kanina, yung linakad nyo.
Opo.
Ah.
Iba naman yung nakalagay doon.
Sino kasama mo? Si nanay?
Opo, yung Opo, yun pong kasama ko.
Ah, kapitbahay. Mm. Mm. So, okay na.
Opo.
Ah.
Mm.
Tapos, ano pa yung mga ano? Anong oras kayo dumating?
Ano ba sinasabi niya? Para kayong pamangkin.
Ka, kaano lang namin ngayon po.
Kauwi nyo lang?
Kararating lang namin.
Ah.
Alis kami natin, bibili kami. Diyan na lang oh, si Jinjin mo pabili mo.
Mm. So, wala nang ano pa man na lalakarin kayo.
Bili ka dun, Jin, dalawang bente.
Ah, hintayin niyo na, hintayin niyo na lang yung ano galing sa punerarya na dinala nyo doon.
Po. May anuhin pa kami uli, sir. May ano yung may la, ano, i, ilakad pa daw yung mga ano, mga ano, mga I D daw ni Jun.
Dalawang bente. Kumaingay.
Ma- lakarin pa yon. Sino maglakad noon?
Tatawagin mo nga ano si ate para mano.
Huwag na, huwag na. Nagpapahinga.
Hindi.
Mm.
Para maano kausap.
Nay, inuubo ka na nga. Kumain ka naman ng ganyan. Ay, naku, bata to.
Ko si Angelo. Nas trabaho. Kaya ako nag-update ngayon.
Ah.
Basta na mag-ingat lang.
Baka dadan yun mamaya dito. Pagkagaling sa trabaho.
Ah.
Tingnan mo si nanay, oh.
Ah.
Ay, may nakalimutan yung tinatanong ko eh. Hindi.
Ano yan?
Buti nandyan yung guide ni Ate Angelica. Yung ano nga, yung papel na ano, pinap pinalakad. Anong nangyari sa lakad nyo?
Pagdating sa munisipyo, tinanong ko si Kuya Mark pala yun.
Opo.
Eh, ngayon, tinatanong sa kanya kung hindi niya alam ipilido ng, ng mama nung asawa niya.
Mama, ano yung ano mga ano mga pangalan ng mga magulang ang kailangan?
Sabi niya, hindi ko po alam.
Mm.
Tapos, di, tinanong doon sa kabila. Ang ginawa, nagkuha ng papel. Yun na lang binigay sa amin. O, ayan na.
Mm.
Sabi ko, sir, kasi po, wala po kako sila pampalibing. Ayan nga, kaya nga binigyan ko kay papel eh. Tapos dinala namin dito sa, ano, pulinarya.
Mm.
Baka daw hindi pa mailibing na isang linggo, marami pa raw proseso, idodoktor niya pa. Tapos diretso i-rehistro na lang daw si tatay para mailapit ko nga sa Sandigan Bayan.
Mm. Mm.
Yun ang sabi.
Mahaba-haba pala, proseso.
Oo, pinap meron, perma lang siya doon. Basta yung pangalan niya lang, pangalan ng asawa niya, kinuha ng pulinarya.
Mm.
Tapos sabi ko, gawaan niya, gawaan niya kagad ng kartulin.
Mm.
Idadali na lang daw nila dito pag nangyari.
Mm. Dapat, oh, nahira, nahirapan ka pa, Ate Angelica, na ano, na hindi mo alam yung apelyido.
Do doktor pa raw.
Dapat sinundan mo na lang yung yung ano sa pirma niya doon kay Mary Rose na ah, ano?
Hindi po yung ano
Yung sa nanay, ang tinatanong.
Ah, yung nanay.
middle name ng ano niya, nanay niya ang kailangan po.
Oo. Ah, ah okay. Akala ko yun ang hinahanap na ano.
Pagdating doon, may tanghali naman na kami, na ano naman kaagad eh.
Hindi po yun.
Nakuha naman kaagad. Dali
Um,
Sa papa niya yan po eh.
naman din kami. Alas diyes pa uwi na kami. Dito lang kami tagal sa ano, sa Fatima.
Punerarya.
Ah.
Hmm.
Inano, tinanong-tanong pa, kailangan nga raw kako tama. Tapos sabi ko, eh kailangan, kailangan ko kasi kako yung birth certificate eh.
Oh.
Eh ma'am, hindi natin masasabi kung uh, i-admit ka agad to, kung madadala ka agad to at magagawa kasi duduktor pa namin to, papipirmahan namin, gagawaan pa namin ng ano to.
Ah, ganun pala yun, no? Napakahirap pala.
Papipirmahan daw sa doktor muna yon.
An anuhin pa daw nila sir. Dadalhin pa daw nila sa tala.
Hmm.
Dadalhin pa daw sa tala yun.
Yung papel na dinala nyo doon.
Oo.
Mm. Ewan ko kung ilan yun, lima yata yun.
Marami yun.
Kailan?
Iisang, iisang ganun, anong marami, isa, isang ano lang din yun.
Ah, oh, pepper man.
Pepermahan lang yun. Ganon din yung mga sulat nun. Mga limang piraso po siguro, hindi apat.
Ah, oo.
Yung binigay ni Kuya Mark sa City Hall.
Isiro ko na lang natin para ano para ano para ipambigay rin natin po para ano.
Sabi ko nga eh, paano ka ako yan paglilibing? Ay, matatagalan tayo ma'am, baka hindi pa natin mailibing tong linggon to.
Mm.
Ako po, yun ang mahirap. Kailangan daw i-assist muna, yeah, i-assist muna yung sa sementeryo.
Oh.
Ngayon, pag daw naibigay nilang yung papel na yon, intindihin ka agad sa sementeryo tapos ilapit sa mga kagawad daw yung papel na yon para ma, ano kaagad yung hukay sa sementeryo.
Mm.
Siyempre, magdadawon ka naman doon, di ba?
Mm. Mm.
Sabi ko kasi, sir, hindi naman kako basta-basta ma... Sabi, madali pumunta ng sementeryo, eh yung pandown ka ako. Eh ito nga ma'am eh, kaya nga gagawin natin kaagad to para mailapit natin kaagad sa mga kagawad.
Mm, mga politiko.
Tapos pagka nakuha na natin ito, nagawa na, iayos na, iayos nyo na yung sementeryo yung paglilibingan. Pero hindi ko maipapangako itong linggong to na maililibing.
Mm.
Ay ako.
Mababa ka palang ano, Ate Angelica.
Opo.
Mababa pala ng banta pagbabantay mo diyan sa patay.
Lalakarin po. Oo nga po eh.
Kasi nirequestan ko to kay ma'am, yung nanditong vlogger kaga, oo, kay Terape.
Kat katirape. Kapon. Oo.
Baka kako hindi mapunta si Kuya Jojo, bigyan kako kami ng pamasahe, binigyan ng three hundred.
Mm.
Yung pala, nagpunta dito si Sir Jojo kagabi, tulog na ako noon.
Mm.
Binigyan daw itong pera, pamasahe niya, pagkain daw.
Mm.
Oh, pag, pagkain po, pamasahe, pagkain.
Kasi nung iayos daw ni Ma'am Therapy yan, ano yun, nagsumbong sa akin si Ma'am eh.
Mm.
Sinabihan daw na ano. Ano yung sinabi daw sa kanya, Bea? Yung mga blower? May nagsumbong sa akin si Ma'am eh, kagabi. An ah, paepal daw.
Mm.
Paepal.
Sino?
Si Ma'am ka-therapy siguro. Kasi inayos niya nga yan. Minumute, sinabihan pa ako, paepal daw ako.
<laughs>
Eh ngayon, kung ako magbibigay ng pamasahe, baka sabihin ng mga blue, brewer, paepal na naman ako.
Oo. Viewers, oo.
Pero napilitan siya magbigay dito kagabi.
<laughs> Uh,
Binigyan niya three hundred. Sabi ko, hindi naman siguro ma'am, ano yun, kasi tumutulong lang naman ako.
oo, tumutulong lang.
Opo.
Tulungan na lang para mas ayos.
Nung sinabi, nung inayos nga raw niya yun, sinabihan daw paepal.
Dadagdag na rin yun, sir. Ma, ano, siyempre, pag naglalakad ka ng mga papili, sir, pag ano, pag na, ano, pag nagutom ka, siyempre,
Mm.
Kasi, hindi na nga naman karapatan siguro ni Ma'am Ka-therapy magbigay ng pamasahe.
ma, kakain ka muna, siyempre, nagutom ka.
Sabi ko, nangako naman daw si Sir Jojo, nabibigyan to pamasahe. Ang ano ko, baka ako ma'am hindi dumating kasi nagtatrabaho na nga.
Mm.
Ayun pala dumating daw kagabi.
Mm.
Ay, binigyan siya.
Oo.
Ay, timplahan niyo ang kape to si Kuya.
Huwag na.
<laughs> Nag-melty. Grabe ah.
Yun na lang.
<laughs>
Kaya lang, ihatid dito papel, pero hindi mamaya.
Mm. Ah, sino maghatid yung punerarya?
Oo.
Kailan ka hatid?
Basta nayari na raw.
Ah.
Ihatid na lang daw po.
Ito naman, sasabihin mamaya. Walang, walang sinabing mamaya. Basta kung mayari, ihatid sila na lang maghatid. Tapos, ni-request ko nga yung ano, yung kalturin.
Oo.
Sabi niya, oh sige.
Hmm.
Da, kasama rin yun.
Ihatid na lang rin daw po dito.
Ah.
Pinasend ko nga yung picture nung matanda doon sa kanila.
Oo. Pahinga ka na, nanay. Pahinga ka na.
Ay, ang problema, ang problema natin, kasi sabi ni Katerape, kailangan daw.
Oh, anong problema?
Sabi nga sa akin ni Katerape, ah, mami, malilikom ba kaagad to sa loob ng... Ay, sabi ko, hindi ko mapapangako yun ah. Kasi kako wala naman ako pinangihinawakan ng papel niya para ilapit ko kaagad.
Ilalakad pa nga sir yung mga, mga
Hmm. Oo.
Matatagal na kako ang hmm, proseso, proseso niyan.
papeles eh. Kaya nga po, yun ang sabi ko, ito pong ipaliwanag ko sa inyo, ilalakad pa lang ang mga papeles.
Hmm.
Yun po ang masabi ko po.
Kagaya kako si tatay, walang I D de voters.
Wala rin po.
Walang birth certificate.
Bara, ah, barangay I
Hmm.
Paano ko maipapangako, ma'am, na mailalapit ko kaagad yan?
D.
Kasi trese mil daw yung kabaong.
Mm.
Kasi yung sa hukay, kailangan daw meron mga quinse. Sabi ko, hindi ko maipapangako, ma'am, na makukolekta ko kaagad yan.
Oo.
Oh. Eh, hindi siya.
Siyempre, hindi naman alam natin na makakuha ng kadali na tulong.
Oo. Mm-mm, kasi kako wala pa akong papel.
Oo nga po eh.
Kung pwede yan, ipasusolicit ko na lang yan.
Hmm.
Pero hindi ko lang alam kung magkano makukuha natin sa solicit.
Hmm.
Kaya nga, aanuhin ko kako yung papel.
Kasi kung naka, nakahingi ka agad sana noon sir ng papel na may ano kaagad, di ba?
Hmm.
Tama naman.
Hmm.
Eh, yun nga. Eh, eh, eh ano pa lahat ng mga papeles.
Ah. Yun, pag nahihatid na yun ang punerarya yung mga papel, eh, may lakad yun na yun na mahingi ng
Wala pa po. Opo.
Yung ano lang yun, birth certificate yun.
tulong. Oo. Yun lang ang kailangan ba sa mga hinihingian?
Hindi na kailangan. Oo, pero kung sa D S W D, kailangan niya may I D de voter si tatay, birth certificate, I D ng barangay.
Hmm.
Yun ang hahanapin yun doon sa D S W D.
Mm.
Yun, ibibigay yung kas sampung libo kas. Kasi marami na ako natulungan dito.
Oo.
Basta kompleto sa requirements.
Hindi, paliwanag na lang natin sa barangay. Yun na lang.
Hindi, hindi na natin papipirma sa barangay kahit hindi na perma yun. Basta may papel ka namang katunayan na may patay ka.
Eh, yung, yung anuhin natin doon sa D S W D, yung dadalhin natin.
Yun ang araw, gagawa niya ng paraan, parerehistro niya na.
Mm.
Hmm. I- ikaw ang sinasabi ko sa iyo, ikukuha mo siya barangay I D. Kahit hindi na I D voters, barangay I D ang kukunin mo. Kasi nakalagay na doon sa gagawin niya, no, sa kay indigency.
Barangay I D na lang ang kailangan.
Ang nakalagay doon sa paparehistro niya, nandun na yun sa papel na yun, sa papel ng pulinary ang hanapin doon sa D S
Hmm.
Mm.
W D.
Yun na lang.
Ngayon, Ate Angelica, eh, wala na si Tatay John. Ay, may pag sisisi ka bang humingi man lang ng ano sa kanya? Na patawad?
Tawad po. Opo.
Uh, kasi hindi nakikita ng mga viewers natin na oo.
Opo. Um, nasabi ko naman po yan. Kaya po, ano, hindi ko po siya naalagaan dito kasi ano, kasi nangangalakal po, nangangalakal, nangangalakal pa po araw-araw para may pambaon po yung ano mga anak niya dahil
Mm, al- alam naman natin yan, mga viewers.
ako lang po ang nag, nagano araw-araw, ano yung naghanap buhay araw-araw po, pang baon ng ano mga anak niya, pang ano yung pangkain ng mga anak niya.
Mm. Pero humingi ka ng tawad pala sa kanya.
Opo.
Ah, yun naman pala ang ating ano eh. Siyempre, eh, para makita naman ng mga viewers talaga yun.
Opo.
Kaya naitanong ko sa inyo, sa iyo. So, yun nga. Di bukas pala, kung dumating mga papel na yun, lakad na kayo nun, nanay.
Iyan, eh, ano, ilalapit ko sa mga kagawad barangayan, tapos para maayos yung sementeryo doon.
Oo.
Pero ewan ko kung may sasabit na kaagad nila dito bukas.
Mm. Mahaba-haba pala na, no, no? Kung kalaya mo, hindi nga nangako yung punerarya na mailibing pala na ngayon ling ngayon linggo.
Kasi wala nang ano eh. Oh, baka hindi pa mailibing ngayon linggo.
Pag <laughs> hindi pa maayos pala mga papel na yun.
Oh, hindi pa siguro.
Ah, grabe.
Baka marami pang pagdadaanan.
Ayun nga sir eh.
Oh. Di, hingi mo ka, hingi mo ng tulong. Pu- lahat ng pupuntahan mo, Ate Angelica, puntahan mo. Oh.
Opo.
Diyos, grabe. Makasulisit na pa kaunti-kaunti eh. Pag naipon din yun, di maganda.
Oo nga po.
Wala pa nga papel eh. Marami na nangingi sa akin. Sabi ko wala pa. Hindi naman tayo pwedeng maglakad-lakad na bunganga lang gagamitin natin. Walang maniniwala. Baka sabihin eh, baka sabihin manluloko pa tayo.
Oo.
Ayoko ng ganun.
Oo, tama yan. Ay, bisita ka. Sino ba yan? Laki na yan. Na puro gold.
Asawa niya rin yun.
Tatay yan ni Angelo po.
Ah, may, ibig sabihin may iba ka pang nakarelasyon.
Dati po yun.
Ah, sino nauna si sino sino nauna kay kay Lolong?
Po.
Sino nauna kay sino sa inyo, kanila yung nauna kay Lolong at saka yan
Siya ang nauna, sir. Eh,
Hmm.
matagal na kami, ano yun, nag, ano yun, nagkahiwalay, sir.
Ah. Buti binisita ka mang dito.
Opo.
Grabe, hindi ko akalain yan. Tagal na namin magbablog sa'yo eh. <laughs>
Meron pa, yung isang tatay ng panganay, wala na rin, namatay na rin.
Ah, may
Mm.
Ito kwento sa akin si Nore rin.
panganay pa. Ah,
Matagal na po yun.
okay.
Kumbaga yung anak niya puro pang
Parang ano, parang ano, parang ano, parang magka, ano, parang magkaibigan na lang kami po.
takol. Kumbaga yung anak niya puro panganay.
Oo.
Parang magkaibigan na lang po kami.
Oo.
Opo.
Buti pumunta naman.
Opo.
Pag may ano ha?
Yung sabi, puro ganun lang. Pinalito pa.
Oo.
Tapos yung abulo ng kapera ko, kinuha. Sinabihan ko kagabi. Sabi ko, ibalik-balik mo lang. Binalik naman. Ito kasi nagsumbong sa akin.
Mm.
Binalik, pinabalik ko. Kinuha. Yung mga tiglilimat sampu raw na wala na naman sa garapon.
Mm.
Sabi ko, niya pinapakailaman. Bawal ka ako yan, sa patayan.
Mm.
Meron ka, eh, binili daw ng, ito raw yung anak, si, ano, Angelo ang kumuha.
Mm.
Bawal yun, sir.
Oo. Ah, yun lang, Ate Angelica, para may ano natin mga viewers natin, may update kung anong nangyari sa unang lakad nyo ngayon ni nanay.
Opo. Maraming salamat po sa, opo.
Mm.
Maraming salamat po sa binibigay niyo sa amin na tulong po.
Basta yun, sinabi sa akin, sir, ako naman, ako naman yung kausap ng pulinarya dun eh. At, kaya mo te, pagka ano, eh, sasubmit ko kagad pag nagawa na.
Oo.
At sabi ko, pakiano nyo kagad pati yung kal- kalturing.
Ihahatid naman daw, sir, dito kagad.
Oo.
Pag nangyari ka ako.
Okay.
Diretso paparehistro din daw nila.
Oo.
Ganda.
Opo.